Uy, ano kaya ito? Ay, wow naman, ang sarap-sarap ng talaba. Talaba pala ang tawag dyan, di ba? Sino pa yung mga mahihilig sa talaba? Dahil sa sobrang hilig namin sa talaba, tignan nyo naman. Kami na yung sumugod at pumunta doon sa pagkukunan ng talaba. Kami na mismo yung mang- mangunguha. Kasama ko dyan sila Auntie Janet, Uncle Freddy, si Mami, si Auntie Aida at si Uncle Eddie. Anim lang kami, anim, o di ba? Sinuyod namin, sinuyod, pinuntahan namin ang ilog ng Subol para lang po makakuha ng talaba. Pinakagustong gusto kasi namin yun na ulam. Kahit na taga-bundok kami, yun yung paborito naming kainin o ulamin. Kasi perfect na perfect yung isawsaw sa suka with sili. Ooh, sarap. O, di ba? Habang nagkikwento ako dito, sobrang nai-imagine ko. Charis. <laughs> Ayan, nandito na kami sa ilog. Ito yung sa ilog. Kung makikita ninyo, napakaganda dito sa ilog na ito. May dalawa ding balsa kaming nakita, pero hindi namin alam kung kanino yung dalawang balsa na iyan. O, di ba? Tingnan nyo naman, ang ganda. Masyado lang mabilis ang aking pagkaka-video, kaya pasensya na po. Inumpisahan na ni Uncle Freddy dyan na manguha ng talaba kasama ang aking nanay. Ayan, yan na sila. Para kumuha ng talaba doon sa may bakawan o sa gilid-gilid lang. Pero sa totoo lang, hapon na iyan eh. Pumunta kami ng umaga, hapon na iyan yung video na iyan. Libre pong manguha ng talaba dito sa Subol, basta wag lang po dyan sa mga pinatayo nila or pinasadya nilang uh, tirahan ng mga talaba. O, di ba? Nagpaa-paa ako dyan, pero maling-mali na nagpaa-paa ako kasi matutulis o nakakasugat po ang talaba. Kapag naapakan mo yan, nako, sugat ka kaagad. Kaya sure, dapat mas maganda kung mayroon kang dalang gloves or kahit na slipper din kapag magtatampisaw ka doon sa tubig, kasi talagang maaari kang masugat kapag naapakan mo yung mga talaba, lalong-lalo na ang daming talaba dyan sa ilog. O makikita nyo, yung pinupulot ko, talaba yan. Alam nyo ba, ang liliit ng talaba na yan, pero grabe yung, yung word na talaba. Ano ba yung katunog niya? Taba. O di ba? Matataba yung mga ano dyan, yung mga talaba siguro. Ano, madaming nakain. <laughs> Charot, madaming nakain, kaya matataba. Kagaya ng tao, madaming nakain kaya matataba. O, ayan. Sinasalin na namin, ganyan kadami ang aming mga nakuha. At mahilig kasi kaming maglagay ng tubig na